Alam mo ba kung kailan mo makukuha ang East-East Suspension mo ngayong Oktubre 25? At narinig mo na ba ang usap-usapan tungkol sa ikalawang transe na may dalang magandang balita? Hindi ito sismis. Totoong may opisyal ng inilabasang ACE tungkol sa schedule at mga pagbabago sa pensyon ngayong buwan. At kung isa ka sa milyon-milyong pensyado sa Pilipinas, mahalaga na malaman mo ito ngayon na bago pa mahuli ang lahat. Ngayong do at marami ang nagtatanong bakit parang may delay, bakit may dagdag? May ilang pagbabago sa sistemang pag-release ng pension at ito ay may kinalaman sa banking schedules, national holidays at mismong direktiba ng Social Security System. Ang mas nakakakiliti sa balita, may second tranche na inaasahan ng ilan, lalo na yung mga pensioners na qualified sa enhanced benefits program. Ang tanong, kasama ka ba kung isa kang pensiyado na may direct credit sa bangko? Dapat mo ring malaman kung ang iyong account ay naproseso na alinsunod sa bagong schedule. Hindi lahat ay sabay-sabay makakatanggap. May mga nakaschedule depende sa unang letra ng apelido mo at minsan depende sa type ng pension mo. May mga pensioner din na hindi aware na kailangan nilang i-update ang kanilang records para hindi mahold ang kanilang monthly pension. Kaya sa video na ito, isa-isahin nating himayin ang lahat ng official updates mula sa tungkol sa Oktubre 2 at 25 payout schedule, kasama na ang detalye ng second tranche. Sino ang kwalipikado? At paano mo malalaman kung kabilang ka sa mabibigyan ng dagdag o mas maagang pensyon? Hindi ito haka-haka. Ito ang tunay na impormasyon direkta mula sa SF. Ipapaliwanag natin ang malinaw, simple at walang paligoy-ligoy para sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas, ito ang video na magbibigay liwanag at sagot. Sa tanong mong makakatanggap ba ako ng dagdag ngayong Oktubre? Ngayong opisyal na inilabas ng SS ang schedule ng pension para sa Oktubre 2 at 25, mas lalo tayong kinakabahang matuwa. Bakit? Kasi hindi lang ito tungkol sa PETSA kung kailan darating ang pensyon. May mga dagdag na detalye na kailangan nating himain para malaman kung anong eksaktong pagbabago ang dapat nating asahan. Una sa lahat, linawin natin ang isang malaking tanong. Totoo bang may second tranche na good news para sa ilan sa atin? Ang sagot pero hindi para sa lahat. Kaya dapat pakinggan mo ito ng buo para malaman kung sakop ka o kung may kailangang ayusin para hindi ka mahuli sa benepisyong dapat ay matagal mo nang tinatamasa. Ngayon simulan natin sa bagong schedule. Tulad ng nakagawian ng SS, ipinoproseso ang monthly pension sa pamamagitan ng kanilang direct credit program, OS. Ibig sabihin nito, kung ikaw ay may savings account or kit card na nakalink sa accredited banks ng EF tulad ng Land Bank, VDFV o ilang mga kilalang commercial banks, automatic na papasok ang pension mo sa account mo ayon sa schedule. Pero hindi lahat sabay-sabay. Nahahati ito batay sa unang letra ng apelyido ng pensioner. Halimbawa, kung ang apelyido mo ay nagsisimula sa letra G hanggang E, mas maaga kang makakatanggap kumpara sa mga nasa bandang bihi hanggang ihi. Kaya kung nagtataka ka kung bakit ang kapitbahay mo ay may pensyon na pero ikaw ay wala pa, huwag kang mag-alala. Normal lang yan. Parte yan ng sistema. Pero heto ang twist. Ngayong Oktubre, may mga pensioner na nakakatanggap ng dagdag. Hindi ito random na regalo o paminsang bonus. Ito ay bahagi ng second tranche ng Enhanced Benefits Program na unang inilunsad noong at 24 pero patuloy na ina-apply ngayong taon. Kung matatandaan mo, may mga naging panukala sa loob ng SS na i-recalculate ang monthly pension ng mga retires na matagal nang hindi nabibigyan ng adjustment. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang ilang seniors ay biglang may natanggap na mas mataas na halaga o dagdag sa kanilang regular na pensyon. Ngayon, sino-sino ba ang kwalipikado sa second TR? Unang-una, ito ay para sa mga retirees na nag-apply ng pensyon bago ang taong 2000. Sila ang mas matagal nang umaasa sa at sila rin ang isa sa mga grupong tinuturing ng ahensya na higit na nangangailangan ng dagdag. Pero hindi lang iyon. Kasama rin sa mga kwalipikado ang mga pensioner na nakabase sa minimum monthly pension at hindi pa nakakatanggap ng anumang form ng increase mula sa nakaraang taon. Kaya kung ikaw ay tumatanggap lamang ng AD o 2000 per month, Mataas ang chance na ikaw ay kasama sa binibigyan ng dagdag na transi. Isa pang mahalagang bagay, ang second tranche na ito ay hindi automaticong ibinibigay sa lahat ng account. Kailangan updated ang record mo. Kung may discrepancy sa iyong personal information tulad ng maling birthday, hindi updated na address o hindi nakalink ang tamang bank account, posibleng ma-hold ma-delay ang pension mo. Kaya ang SF mismo ay nagbigay ng paalala. Siguraduhin na updated ang record mo. Pwede mong gawin ito sa pinakamalapit na S-Branch o kung tech savvy ka. Gamitin ang i-online portal para i-update ang impormasyon mo. Mas madali na ngayon kumpara dati at hindi mo na kailangang pumila ng matagal. Kailangan lang ng active email address at valid kapag nagsasign up online. May mga nagtatanong din bakit may ilan na hindi pa rin natatanggap ang pensyon nila hanggang sa ikalawang linggo ng buwan. Maaaring maraming dahilan. Isa na rito ang banking holidays. Kapag ang scheduled release ay tumapat sa weekend or national holiday, automatic na nakopost po ito sa susunod na working day. Isa pa kung may technical issue sa bangko mo. Halimbawa ay nagbago ka ng account number o nagsara ang branch ng bangko mo, maaari ring madelay ang disbursement. Kaya para makasigurado, mainam na mag-inquire muna sa bangko mo bago ka magtungo sa set office. Marami na kasing kaso kung saan ang akala ng pensioner ay may problema sa TC, pero sa totoo lang, sa bangko pala may issue. Sa mga kababayan nating senior na nasa malalayong probinsya, may dagdag balita rin ang ay nakipagpartner sa ilang local government units para tiyakin na kahit sa malalayong lugar, makakatanggap pa rin ng tamang impormasyon at serbisyo ang mga pensyono. May mga mobile caravan na umiikot sa mga rural areas para tumulong sa record updating at verification ng status ng pensyon. Kaya kung sakaling may local announcement ang i-visin tungkol sa caravan, huwag palampasin. Dala nila ang serbisyo at tulong na hindi mo na kailangang hanapin pa sa syudad. Ngayon, usapang pagtaas ng pensyon. Alam kong ito ang pinakahihintay-hintay ng karamihan sa atin. May plano bang dagdagan ang buwan ng pensyon ngayong taon? Ayon sa huling pahayag ng SSC, patuloy nilang pinag-aaralan ang posibilidad ng pagtaas ng minimum pension lalo na sa harap ng tumataas na presyo ng bilihin. Ngunit gaya ng lagi nilang sinasabi, ang anumang increase ay kailangang may katumbas na pondo. Kaya't sila rin ay nananawagan sa mga aktibong miyembro na patuloy na maghulog para matiyak na matatagang pondo ng Social Security sa mga darating pang taon. Ang totoo, may proposal na umabot sa Kongreso ukol sa pagtaas ng minimum pensyon, pero ito ay kasalukuyang tinatalakay pa at wala pangal na desisyon. Kaya habang wala pa tayong malinaw na pagtaas, mainam na bantayan natin ang mga anunsyo ng sa kanilang official pag-guest at huwag basta-basta maniwala sa mga fake news na nagsasabing may dagdag bukas na agad. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang pagiging updated mo sa lahat ng galaw ng ES. Napakarami ng nabiktima ng maling impormasyon. May mga naglabas ng balita sa social media na kunwari may iisa zero na ibibigay sa lahat ng pensioners. Pero scam pala. Kaya paalala lang, huwag magtiwala agad sa kahit anong nababasa online. Laging i-verify sa opisyal na S website o sa verified Facebook page nila. Maaari mo ring tawagan ang kanilang hotline para sa personal mong concern. Ngayong Oktobre 2 at 25, malinaw ang mensahe. May opisyal na schedule na inilabas may mga pagbabago sa disbursement system at para sa ilang pensioners. May magandang balitang second tranche na maaari nilang matanggap pero hindi ito automatic. Kailangan mong alamin kung ikaw ba ay kasama at kung hindi may mga paraan para makasabay ka sa mga benepisyong para naman talaga sao. Huwag nating hayaan na malampasan tayo ng panahon. Lord, yung mga update na ganito ay hindi lang basta balita. Ito ay lifeline natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Maging alerto, maging responsable, at higit sa lahat maging maalam. Kasi sa panahon ngayon ang impormasyon ang tunay na kapangyarihan. Kaya't samahan mo ako sa mga susunod na video kung saan tatalakain pa natin ang iba pang benepisyo, pagbabago at oportunidad para sa lahat ng pensyado sa Pilipinas. Hindi ito basta-basta content. Ito ay serbisyo para sa inyong lahat na matagal nang naghintay. Nagtiis at patuloy na umaasa. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, suportahan ninyo ang aming munting pagsisikap sa pamamagitan ng pag-subscribe sa SSU Update. Bawat linggo may bagong content. Makita-kita tayo sa susunod na video.